Ayo po, sa episode na ito, ano po, tayo po ay pupunta dun sa ating area number five po. Oh, yung pinakamalayo po nating area. Tayo po ay magbibisita kung ano pong naging kondisyon na po ng ano doon. Baka may niyugin na rin, tapos ay kung ano pa pong mga dapat gawin po ba. Ayun, tayo po ay papunta na po ngayon doon. Yan, ang makakasama po natin si Kuya Francis at gawa po na siya ay nag-volunteer na sumama. At magkano ka, Kuya Francis?
Gugulay din.
O tara, mag-i-spot na mga gulay na libre din eh. Tako Francis din sa ibaba. Lakad, wala akong mapasok ngayon, Kuya Francis.
Wala naman.
Oo. Kalasin po po ng isang sakong gulay ah. Ha? Kung ano meron na no.
Ano, ano?
Nakarating ka na nga ba dun sa pinakamalayo?
Ano, ano yung
Baka nakarating ka na rin din, hindi mo lang mas mawari ba? Pakting ang init eh, ano? Pako, kahit anong madali ano. Pako, laing. Tayo po ididila ang gigilid sa uh, baybay panabing ari. Yan tayo po diretso. Bay, ari yung bahay ni Tito Erning ah. Hmm. Chong. Ah, nagiba na pala rin kay Tiyong ari ano. Bahay ni Tito Erning. Ay, nanggawa ng panibago pala. Nanggawa ng bago, anong pinaltan ari. Yan, ang cute ano. Ha?
Kaya,
Yan, ang cute. Oh. Kay Tito Erning na bahay. Oh. Tito Erning, kalka na po. Hmm. Ay, anong ganda ng bahay ni Tito, ano. Oh. Nakapadlock pati, nakapaka. Oh. Ayos sa iyo yung ganyan kalaking bahay ko, Francis.
ay isa din.
Ayos na rin, ano. Ganda, oh. Ang pagkalamig diyan. Lakad tayo. Di na tayo. Yan, sa pamaybay diyan. Dini pala, sa gilid. Dini ko, Francis, dini.
O alam rin. <laughs> O alam yung aray. Hindi mo pansin, hindi ka pansin na yun. <laughs> Ah, sige Francis. Eh, eh.
Ah, naitim na rin ay.
Ha?
Naitim na rin ang alambre niya.
Oo. Ya ko pres bayabas dami oh. Sa taas ah, oh, mataas mababa oh. Dami oh. Nakain ka ba niyan?
Masarap to sa bangus eh.
Paano lutuin ba yung ganyan sa bangus?
Parang sinigang lang din style. Pero huwag mo lalagyan sinigang sampalok. Yan ang ilalagay mo.
Paano paano lutuin yung kumbaga bangus?
Parang nagluluto ka ng sinigang.
Oo, kumpleto rekado, ano lang tatanggalin dun?
Oo, sabaw. Huwag kang maglalagay ng sinigang sampalok. Yan ang ilalagay mo.
Ilang piraso sa isang litro ng tubig?
Ay kahit na ano, lima, lima, anim ang nilalagay ko minsan eh.
Di ba't sinigang sa gabi, ano?
Huwag kang maglalagay ng sinigang sampalok.
Oo nga. Ah, basta ito na yung pinakapaasim.
Oh, yan na.
O ay kung ibig ko sabihin ay,
Yung mga lim limang piraso o anim na piraso, bakin mo. Ihalo.
hindi, masubukan nga. Ano, magaling ka. Lutong ano yun, Ilocano.
Tagalog ng Nueva Ecija.
Oo.
Sila mahilig magluto nun.
Try ko nga. Ay, pa ako, pres, lalaki, oh.
Binayabasang bangus.
Mm, maganda pa kayo, oh. Pag laki kang kikinang, ay, oh. Mm. Hmm, kuha, oh. Kaya mo ba?
Ang lalayo ah. Ay, so.
Nahan. Ay, kakuha yun. Kung maganda na rin, ilalagay na sa sinigang.
Hmm. Yun ang ilalagay mo.
Kahit sa sinigang na baboy, ari.
Ay, hindi ko pala subukan sa baboy. Sa bangus pa lang.
Try ko nga minsan.
Binayabasang bangus ang tawag namin.
Masarap. Kaya mo ba? Pala may lulumbo, ano, takbo ka. Ang dami, ano klase wala nangunguha, wala naman nadaan dito ay. Ang laki niyan. Hmm.
Masyado hinog na yun. Ah, marami langgam.
Tama, no? Masarap nga baka ilagay dito yung hinog na hinog na. Ano?
Ay, kaya lang eh. Sabagay, pwede rin. Durog naman kaagad yun eh.
Oh. Ay, di amaman lang pala yung ganito kahinog. Oh.
Oo, tama-tama na mga ganito.
Ay, mm, mm. Mm, tara. Digat ako sa sinigang ang naglalagay ng kamatis. Ito ang pinakaano.
Ay, hindi na. Oo.
Kung magaganon din ang pagkasahog noon.
Oo, ganun din. Huwag
Wala lang tatanggalin, basta tatanggalin lang ay yung mix. Ano?
oh, wag, wag na maglalagay ng kamatis. Pag naglagay ka nito.
Bakit?
Eh, maasim na to eh.
Ah, yun ba? Ay, sige.
Ito na yung pinakaasim niya.
Sinigang sa bangus. Ah, oo. Sinigang sa bayabas, try nga po natin minsan yan. Parang may mga nagkukument sa akin doon, try daw.
Binayabasang bangus.
Mm.
Kalimutan tawag namin.
Dilaw. Mataas ang protina nito. Bayabas ang bihira lang natin itong kainin.
Oo.
Pero ito yung maganda sa ano. Sa palengke naman natin wala kang mabibilhin ito. Ano?
Ay, wala.
Ayun po, andito na po tayo sa area natin. Oh, ari na po yung ibang mga niyog. Nasa lilim na rin ba? Oh. Bubuo na rin. Oh. Kaya ito na ho yung ating niyog. Oh. Ito yung mga hindi pa po nagbubunga. Hmm. Lalaki na rin oh. Meron na rin palang kawitin oh. May lawisin na yun oh. Bihira pong mapapunta din eh. Siguro po yung mapa-schedule na rin ito ng tabas po. Oh. Ari po ay pick yun. Ay po siyang dala. Tumala.
Ayan po, nakita-kita na naman po yung niyog. Oh. Yan, ari po, parang may ano na uli yun. Oh. Pwede na isang dalawang buwig, ano, pwede na yan, ano.
Nandun yan.
Oo nga. Meron na rin pala din yung kawitin. Yan pa, oh. Dami din ito. Oh. Ang talas na rin, oh. Madali. Yan pa po, oh. Ang talas, oh. Matalas yung ano. Ang talas ay dalay, oh. Oh. Nabunot sa sobrang nakapit po sa short. Ilang ano pala ito, pwede na rin schedule sa pagniniyog. Ari po ay mga palaya natin dati, siguro eh, parang pinaplano ko tamnan na rin ng niyog. Oh. Wala naman ang pagsinta ay sa palay, ano.
Wala, may uh, hirap na tubig ay.
Hindi mahirap sa tubig, hindi mabintang maigi ang palay na maganda. Oh. Yung pa po yun yung kasamahan mga niyog. Ay, dami na nga palang tuyo na rin. Oh. Tres buwig na, apat, oh. Ay, ito pala ma-schedule na uli sa pagniniyog. Mm. Apat na buwig.
Oh. one, two, three, four. Ang layo po nitong area ito, kaya po hindi natin ma anong puntahan parati. Kaya po, yun ang ano po. Para sa akin po, yung pag malayo po ang area, dapat niyog ang itatanim. Gawa po ng unang-una, ang niyog, makakapaghintay po siya ng harvest. Oh. Kumbaga, yun po ang pinaka ano natin. Bukod po sa nakakapaghintay ng harvest, ang niyog po, pag biglang nagmura po ba ano, at malayo yung sa hakot, ginagawa po niyan, kopras. Yung pong apat na, yung walong sako na niyog, kaya lang ibiyahe niya ng dalawang sako upo. Ganun po kalayo yung ano, kalayo yung pagtransport po ba? Tama ano? Apat na kargang niyog ay lalabas sa isang kargang kupra ano? Yun po ang ano nun. Sa one thousand kilo, kaya lumabas ng two hundred fifty lang po kilo yung magiging kupras. O edi ko itatransport po natin, two hundred fifty lang yung budget sa transport. Mag ano naman tayo, magpa-process tayo ng kupras. Yan. Mm. Meron na. Yeah, ito na po ang pinaka-update. Oh. May mga ano na po yung niyog. Ready to harvest na po kahit hindi kadamihan. Sa presyo po naman tayo babawi. Oh. Medyo may pagkasukalaan po dito. Oh. Papalinisan din po. Hindi na naman po ika nga, minsan kung tutuusin, kung niyog yung tinanim natin, hindi na mamamatay sila yung ganitong stage po. Kahit siya lampasan yung mga kahoy-kahoy. Hindi na kayang patayin ang niyog niyan. Oh. Nauuna na yun, nani-, ang tawag po yung naniniya, tapos nababagsakan pa ng mga ganito. Kayakas. Ayun po, tayo po dito na magtatapos po ng episode na to. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Kaprasis, doon pa tayo makakadalo pa ng libreng gulay sa kabila, ano. Ayan, mag-outro na po tayo dito. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.